Magandang gabi po, mga palangga sa mananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin Pedro chapter 5 verse 7. Sa matatanda nga sa inyo maaral ako, ako ang matandang kasamahan ninyo, at isang saksi ng mga hirap ni Kristo, na may bahagi naman sa kaluwalhatiang ihahayag. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, na magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sapilitan kundi may kasayahan, na ayon sa kalooban ng Diyos, na hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan kundi sa handang pag-iisip. Ni hindi naman ang gaya ng kayo'y may pagkapanginoon sa pinangasiwaang ipinagtagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging mga uliran ng kawan. At pagkahayag ng Pangulong Pastor ay magsitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kaluwalhatian. Gayon din naman kayong mga kabataan ay magsisuko sa matatanda. Oo, kayong lahat, mangagbigkis kapakumbabaan na kayo-kayo'y maglingkuran, sapagkat ang Diyos ay sumalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Kaya't kayo'y pakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan, na inyong ilagak sa kanyang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Kayo'y maging mapagpigil, kayo maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na Diablo, na gaya ng leong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya, na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanglibutan. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggan kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbatang sa daling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Sumasa kanya nawa ang paghari magpakailanman siya nawa. Sa pamamagitan Silvano, na tapat nating kapatid ayon sa aking palagay, sa kanya ay sinusulatan ko kayo ng maiksi na aking inaaral at sinasaksihan na ito ang tunay na biyaya ng Diyos, magsitibay kayo dito. Binabati kayo ng nasa Babylonia na kasamang hinirang at ni Marcos na aking anak. Mangagbatian kayo ng halik ng pag-ibig, kapayapaan nawa sumasa inyong lahat na kay Kristo Jesus. Ito pong mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Panginoon natin yung makapangyarihan sa lahat. Amen.